Makati siguro.
Huwag na, dito na tayo. <laughs> Okay na yan. Guys, ang ganda.
Wala natin eh.
Grabe. Woo!
We rent the is Sky Plaza.
Me after ulan ng Sky Plaza.
Me.
Ay, during pala. Me during.
Me, me during ulan ng Sky Plaza.
Me during ulan ng Sky Pia.
<laughs> Wala nang grammar, grammar. Sige na. Ayan, us during ulan sa Sky Plaza.
Ah, wala na yung ulan.
Wala lang ulan, guys.
Pero,
Dapat kanina pa.
Oo nga, bakit ngayon lang natin napag-desisyon ng maligo?
nang lumakas. Sa bagyo. Pating ko tong music.
Ting ining ining ining.
Sabaw ka.